Nuno sa punso at mga duwende, ano nga ba talaga ang pinagkaiba nila? Handa ka na bang makinig sa maikling kwento ng misteryo, kababalaghan at katotohanan sa likod ng mga kwentong ito? Tara, magkwentuhan tayo. Sa paniniwala ng maraming Pilipino, ang nuno sa punso ay isang uri ng maliit at matandang nilalang na nakatira sa mga punso, ang maliit na burol ng lupa na madalas makita sa mga kakahuyan, bakuran o minsan pa nga naninirahan sila sa loob ng ating tahanan. Sabi ng isang matanda,
Huwag kang basta-basta umihi dyan o sirain yung punso na yan. Baka magalit ang nuno at kapag nagalit sila, naku, may masamang kapalit.
maaari kang magkasakit ng biglaan, mamaga ang bahagi ng katawan o kahit anong gamot walang bisa, o kaya naman makaranas ka ng sunod-sunod na kamalasan. Kaya raw kapag napadaan sa mga lugar na matagal nang hindi naabala ng tao tulad ng kagubatan ay palaging magpaalam at magsabi ng tabi, tabi po. Ang duwende naman ay isang maliit na nilalang na karaniwang naninirahan sa mga kagubatan, hardin o lumang bahay. Hindi lahat ng duwende ay nuno. May iba't ibang uri sila. Duwendeng puti na mabait at nagbibigay ng swerte. Duwendeng itim na mapanakit kapag ginambala. Pero sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, ang itim na duwende raw ay hindi masama kundi tagapagtanggol at nagbibigay pa raw ng swerte. May mga uri rin ng duwende ang mahilig daw silang makipaglaro, lalo na sa mga bata. Kausap na raw nila ang isang masiyahin at mabait na duwende. Marami na ako narinig na kwento tungkol sa nuno sa punso at mga duwende mula sa aking mga kakilala, kaibigan at maging mga mahal ko sa buhay. Meron akong isang kakilala na buo pa rin ang paniniwala niya hanggang ngayon sa sumpa ng nuno. Sabi niya, minsan raw bigla na lang siyang tinamaan ng iba't ibang klase ng pamamaga at tila misteryosong allergy sa katawan, lalo na sa labi at leeg. Bata pa lang ako noon nang unang beses kong maranasan ang ganitong kwento sa tunay na buhay. Isang araw, isang albularyo ang aming inanyayahan mismo sa aming tahanan dahil malubha na ang pamamaga o allergy ng aking kakilala. Sa araw na iyon, inutusan kami ng albularyo na maghanda kami ng langis na gawa sa nyog at pagkain, mga handog para sa isang ritual na tinatawag naming atang. Ang atang ay isang tradisyonal na alay, karaniwang pagkain o inumin na inihahandog para sa mga espiritu at mga nilalang ng kalikasan gaya ng mga nuno. Pinapaniwalaan kasi na kapag hindi mo sinasadyang naistorbo ang nuno tulad ng pag-apak sa kanilang tirahan, pag-iingay o pagbuhos ng tubig sa kanilang lugar, maaari silang magalit at magdulot ng sakit sa tao.
Kaya naman, kailangang humingi ng tawad sa kanila. Sa nasaksihan kong alay, maingat na inihain ang mga handog sa isang tiyak na lugar kung saan pinapaniwalaang nagambala ang nuno. Kasabay nito ay ang pagbulong ng taimtim na panalangin at paghingi ng kapatawaran bago pa man sumapit ang takip silim. Makalipas ang ilang sandali, ang langis ay ipinahid sa mga bahagi ng katawan na namaga at sa pagdaan ng ilang araw, unti-unting gumagaling ang sakit at bumalik ang dating sigla ng katawan ng aking kakilala. Tungkol naman sa kwento ng duwende, sa isang baryo sa Pilipinas, may isang lumang kwento tungkol sa dalawang duwende, isang itim at isang puti. Bihira lang daw silang makita, pero kung makita mo sila, huwag ka raw magkakamaling pumili.
Si Mang Arturo, tinamaan ng swerte, pero simula nang makita ang duwendeng itim, nagkasakit ang anak niya, parang may kapalit.
Duwendeng itim? Meron palang ganun? Isang gabi, si Agapito, isang binatilyong mapag-isa at mahilig maglakad sa kakahuyan, ay nakaramdam ng matinding pagkabighani sa narinig sa kanyang lola. Sabi sa kanya ng kanyang lola,
Anak, kapag nakita mo ang puting duwende, huwag kang agad lumapit dahil minsan, ang swerte, hindi yan libre.
Hindi naniwala si Agapito. Akala niya kwento lang yon at panakot sa mga batang pasaway. Hanggang sa isang gabi, habang naglalakad siya sa kakahuyan, may nakita siyang kakaibang liwanag sa gitna ng mga puno. Isang maliit na nilalang, kulay gatas ang balat, may gintong korona sa ulo, nakaupo sa ibabaw ng bato, nakatitig sa kanya at nakangiti. Napalapit si Agapito, tila hinihila ng di maipaliwanag na puwersa. Paglapit niya, biglang humangin ng malamig, tumigil ang kuliglig at mula sa ilalim ng isang matandang puno may lumitaw. Isang duwende ring kasing liit ng una, pero ang balat nito ay itim at ang mga matay pula. Hindi ito nakangiti, hindi ito gumagalaw, pero ramdam ni Agapito na pinapanood siya. Biglang may narinig siyang bulong.
Pumili ka, swerte o kapalit.
Nagdilim ang paningin ni Agapito. Sa isang iglap, ang alagang aso niya ay nakahandusay. Ang bahay nila'y nasusunog. Pagdilat niya, nawala na ang mga duwende. Tahimik ang paligid, pero simula ng gabing yon, hindi na siya muling naging payapa. Gayunpaman, ang paliwanag sa likod ng mga paniniwalang ito at sa mga kwento ay maaaring may ugnay sa ilang natural phenomena o biological explanations. Narito ang ilan. Allergic reactions. Kapag may taong lumapit o nakatapak sa punso, maaaring makagat sila ng mga insekto tulad ng anay, langgam o ibang insekto na naninirahan doon. Ang kagat ng insekto ay maaaring magdulot ng pamamaga, pangangati o impeksyon na sinasabing ito ay parusa ng nuno.
Toxic gases. Sa ilang lugar, mayroong natural gases tulad ng methane sa mga lupa. Kung may tumatambay, gumugulo o sinisira ang isang punso, posibleng makalanghap sila ng nakakalasong hangin na maaaring magdulot ng pagkahilo o pagsusuka na pwedeng inakalang sumpa ng nuno. Psychosomatic effects. Dahil sa matagal ng paniniwala na may nuno sa punso, maaaring magdulot ito ng psychosomatic effects kung saan ang isang tao ay nagkakasakit dahil sa matinding takot o paniniwala na sila ay sinumpa ng nuno. Minsan sinusunod ng katawan ang paniniwala ng isipan. Pagpapakita ng mukha o hugis kahit wala naman. Nakaprograma ang utak ng tao na maghanap ng mukha o hugis kahit sa simpleng anino o puno. Tinatawag itong pareidolia. Kaya sa dilim, maaaring mapagkamalan mong duwende ang bato na may anyo ng ulo, ugat ng puno at galaw ng mga damo. May mga natural na paliwanag din ang mga pagpapakita ng duwende sa mga liblib na lugar. Ang mga pagpapakita ng duwende sa mga kwento ay maaaring sanhi ng mga hayop sa gabi tulad ng musang, kwago, pusa at iba pa. Meron ding mga bioluminescent fungi o mga halamang may sariling liwanag at sa utak ay papasok na ang pinapaniwalaang duwende. Kaya totoo nga ba ang nuno sa punso at mga duwende? Sa pagitan ng kwento at agham, may mga paniniwalang nagpapakita kung gaano kalalim ang ugnayan ng tao sa kalikasan at kung paanong ang takot, paggalang at paniniwala ay nagsisilbing paalala. Hindi lahat ng hindi mo nakikita ay hindi totoo. Minsan, ang mga kwento ay nilikha hindi lang para manakot, kundi para turuan tayong rumespeto sa kalikasan, sa kababalaghan at sa mga bagay na lampas sa ating pag-unawa. Ikaw, pipiliin mo bang maniwala, magtanong o magsaliksik sa mga bagay na ganito? Ibahagi ang iyong kwento o pananaw dahil baka ang susunod na punso sa'yo na ang sulyap ng nuno.